A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang pagbati ko po ng kapayapaan ay sumainyo at ang habag at ang awa ng ating Panginoon. At ako'y nagpapakupkop sa Allah mula sa mga masasama, masasamang uh, salita at masasamang pag-iisip. Ang habag at ang awa ay mapasa ating lahat. Ngayon po ay meron tayong mahalagang pag-uusapan. Ito ay patungkol sa Nisa, sa Surah An-Nisa, sa mga kababaihan. Paalala, uh, isang uh, mahalagang aral mula sa pananampalatayang Islam. Ito po ay in general para sa kangkalahatan ng mga kababaihan at ang mga kalalakihan. Ito ay payo sa isang uh, pamilya o mag-asawa. Ito ay ina-address ko sa aking uh, mga kapatid na mga babae. Pakinggan nyo ang uh, aking uh, sasabihin sa inyo. Bilang isang uh, kuya, ay gusto kong marinig nyo ang aral Islamiko kung paano dapat kayo pangalagaan ng inyong mga partner sa buhay. Ganito, bilang isang uh, babae, dapat alam mo ang iyong <coughs> karapatan sa iyong uh, asawa. At ikaw, asawa bilang lalaki, alam mo ang karapatan mo na dapat ibigay sa iyong partner sa buhay. Halimbawa, kung meron kayong uh, anak, asawa, pamilya, ito ay mahalagang mensahe para sa inyo. Ikaw bilang isang uh, asawang lalaki, responsibilidad mo na pangalagaan ang iyong pamilya. Pangalagaan mo ang iyong asawa, ang iyong mga anak, protektahan mo ito ng parang pagprotekta mo sa sarili mo. Kasi bilang isang uh, lalaki, ikaw ang mangangalaga sa iyong pamilya. Ikaw ang padre di pamilya. Para naman sa mga kababaihan, iwasan ninyo ang bagay na ito. Kasi merong isang uh, pangyayari o kaganapan na isinangguni sa akin, hindi ko pwedeng banggitin na yung pangalan. Ito ay tatamaan ka, inshallah naway magbago ka. Ngayon, ikaw babae, hindi ka karapat-dapat na makipagkaibigan o sa malapit na kahulugan natin ngayon, sa kapanahonan natin ngayon ay makipag best friend kung tawagin. Uh, sa Tagalog, yung malapit na kaibigan. Ikaw bilang babae, Hindi ka pwedeng makipagkaibigan sa lalaki. Yun naman yung tama. At yun ang dapat gawin ng isang uh, babae. Kasi, isipin mo, may kaibigan kang uh, lalaki, tapos halimbawa kayong mag-asawa ay nagkaroon ng tampuhan o away, tapos doon ka pupunta sa iyong kaibigan lalaki para sabihin lahat.
Ano,
At ang gagawin naman itong lalaki nito, syempre i-comfort ka. Syempre best friend mo yun eh. Lahat ng inyong sekreto sa buhay ay masasabi mo at mababanggit mo sa kanya.
Life ng buhay.
'Di ba? Di ang mangyayari nito ngayon, si lalaki na iyong wife o partner, siya ay magsiselos at karapat dapat na magselos ka ng lalaki ka. Kasi dapat hindi mo hinahayaan na ang iyong partner sa buhay, subaybayan mo kung sino ba yung mga kaibigan niya, sino yung mga sinasamahan niya.
Uh, utos sa kanila
Ikaw kasi ang pinakang protector dito. Ito yung advice na dapat mong uh, malaman at ito na nga yung sinasabi kong sagot. Ito ay patungkol sa batas ng Islam at kahit sa batas pa man ng uh, labas o ibang uh, pananampalataya ay nararapat na hindi natin uh, hayaan na makipagkaibigan ng ating partner sa buhay sa kani-kaninong mga lalaki.
ginagawa. Sa ito yung
Siyempre, lalaki ka, ikaw ang tinatawag na padre di pamilya ng iyong pamilya.
yan yung nung ano ako, nag-high school ako. Merong uh, tinatawag na ang tawag doon,
At yun, sana ay pakinggan ng uh, mga kababaihan na huwag na huwag kayong gagawa ng uh, ikapagsisira ng inyong pamilya at palagi magbigay ng uh, respeto sa bawat isa.
sinasabi kapag sa kaya uh,
At yun lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.